Desisyon ng mga tatayong hukom sa paglilitis sa impeachment court, walang assurance na magiging patas. Katiyakan nasa taong bayan na raw yan ayon sa isang senador. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita mula kay Bombo J C Galvez.
Walang assurance na magiging patas ang desisyon ng mga hukom sa paglilitis sa impeachment court ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel. Kaugnay na rin ito sa nilulutong impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa umano'y betrayal of public trust, bribery at iba pang matataas na krimen tulad ng plunder. Ayon sa Minority Leader, nasa taong bayan ang katiyakan kaya dapat na maging mapagmatsyag at interesado ang publiko sa isasagawang impeachment trial. Paliwanag ng senador, kung hindi interesado ang taong bayan, pwede nang gawin ng mga senator judges ang kanilang gawin. Maaari rin sila anya maging hukom at makapagkomento ng kanilang sarili kung guilty o hindi ang nirereklamo. Ngunit kung ano man anya mapagpasyahan ng mga senador, ay dapat din anyang galangin ito ng taong bayan. Kung hindi sila pabor sa desisyon ng senador, ay pwede sa susunod na halalan. Samantala, desisyon naman daw ng kada senator judge kung paano ang kanila magiging pasya sa impeach official. Political process ito anya kung saan maaari naman sila magpa-survey sa taong bayan. Ngunit para kay Pimentel, pagbabasehan niya ang kanya magiging desisyon o pasya sa ebidensya. Samantala, para naman kay Senador Ronald De La Rosa, mayroong unofficial control si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga mambabatas sa Kamara matapos na himukin ito na huwag nang ituloy ang nilulutong impeachment laban kay V P Sara.
So bakit siya nag-text doon sa mga lawmakers? Meaning, may control siya doon sa mga lawmakers na yan. Kung nagti-text siya. Yung unofficial control, hindi yung uh, official control, ha? Dahil officially, separate man sila. Equal branch of government. Pero kung tinitext niya, merong unofficial control over those uh, uh, legislators. Hmm. Words must be compensated with action. Dapat hindi lang hindi, dapat hindi lang hanggang text. Dapat may action talaga. Para hindi natin masabing lip service yung text na yan, eh dapat may action na susunod.
Kakailanganin ng labing-anim na boto para tuluyang mapatalsik ang isang impeach official. At dahil nasa twenty-three ang senador ngayon, kailangan lang na makakuha ang mga kaalyado ni V P Sara ng walong not guilty of votes o abstain para manatili sa pwestong pangalawang pangulo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!